Marhaba, meron po akong isi-share sa inyo ngayon guys na isang app na makakatulong sa atin, lalo na kung yung mga anak natin ay nag-aaral na at meron silang mga assignment na kailangang i-research sa internet. Para makapagsimula na tayo, puntahan mo yung App Store or Play Store mo at i-search mo ang Mate A I. Ito po yung kanyang, uh, hitsura. Itong pangalawa po ang ating ida-download. Available po ito sa iOS at sa Android. Pag nabuksan mo na siya, pindutin mo lang yung continue. Dito guys, pwede mong itanong yung patungkol sa education, sa work, or sa entertainment man yan. Sasagutin niya yan lahat. Pagkatapos niyan, pindutin mo lang din yung continue. At isa pang pindot ng continue. At pagdating naman dito guys, huwag niyong pindutin yung subscribe para wala kayong babayaran kada buwan. Yung pindutin ninyo ay yung X na nasa taas. At ayan guys, ready na yung inyong exclusive smart assistant. Dito guys, pwede ka nang magtanong. Pindutin mo lang yung type a message kung gusto mo na message by, uh, typing yung iyong itatanong. Pwede mo rin pipindutin itong mic na nasa gilid kung gusto mo na voice ang gagamitin mo para magtanong sa kanya. At susubukan natin siyang tanungin ng what is physics? So ayan guys, sumagot siya ng direct to the point kung ano ang ibig sabihin ng physics. At dito guys, pwede nyo rin siyang mapakinggan yung kanyang sagot. Pindutin nyo lang itong parang, uh, speaker na merong nakasulat na listen. At pwede nyo rin siyang i-copy at i-paste ninyo kung saan ninyo siya gusto na i-paste. So maganda to siya guys at malaking tulong ito lalo na sa mga mag-aaral na merong kailangang i-research sa mga internet. Minsan kasi sa Google kasi hindi tayo makakakuha ng direct to the point na sagot. At pwede rin po kayong magtanong sa kanya ng Tagalog or Filipino language. Madali lang din siyang gamitin guys kasi parang nakikipag-chat ka lang sa iyong tutor. Ang pinagkaiba ng Mate A I at saka ni Google guys, dito sa kay Mate A I ay makukuha mo kaagad yung diretsahang sagot mula sa iyong tanong. Sa Google kasi, pag sinearch natin yung parehong tanong dito kay Mate A I, ito yung lalabas. Meron siyang mga patalastas na Shopee. At meron din palang, uh, sinasabi si Google na merong mga, uh, missing words doon sa ating tanong.
So hindi natin makukuha yung diretsong sagot mula kay Google. So para sa akin guys, mas magandang gamitin si Mate A I kung mayroong mga assignment yung ating mga anak na hindi natin alam kung ano yung isasagot doon sa kanilang mga assignment. Mas mapapadali nating maipaliwanag sa ating mga anak kasi diretso at tumpak yung kanyang sagot sa ating mga tanong. Sana'y nakatulong. Please follow and share. Mas salama!